Hello, magandang araw po at maraming salamat uli sa pagtangkilik nyo sa aking YouTube channel na Bongie T V. Ngayon po ay sasamahan ko po kayo dito sa uh, magandang paliguan dito sa Nasugbu, Batangas. Ito po ang Canyon Cove. Yan. Makita niyo po, napakaganda ng lugar na to. Napakaklas. Yan. Canyon Cove. Ito po ay white sand beach na madami ring mga corals at may uh, sarili siyang pool para sa mga batang gusto mag uh, maligo sa swimming pool at mag-overnight. Yan. Ganda po, no? Makita nyo, napakaganda rito sa Canyon Cove. Meron din po siyang inflatable uh, playground. Napakalaki po niyan. Talagang matutuwa ang iyong mga anak sa paglalaro dito sa inflatableplayground. Yan, nakita mo, napakaganda. Puting-puti po yung buhangin niya. Sarap maligo po. At napakatahimik ng dagat. Yan, nakita yung daming mga magagandang cottage po rito. Meron din po dito mga bar. Nagsiserve sila ng mga wines. Lalo pag sa gabi, masarap dito pag overnight. Yan. Kita niyo po, ano? Napaka-private, napakasaya, at napakasarap dito maligo at magstay dito sa Canyon Cove. Siya nga po pala, kung bago lang po kayo dito, uh, nagsubaybay sa aking YouTube channel, sana po ay i-hit nyo po yung subscribe button and hit nyo po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos ko. Yan, ang lawak po niya, oh. Yan, ganda. Maganda rito sa Canyon Cove. Sulit po ang inyong bayad. At napakasarap magstay, mag, uh, mag-relax.
Ito po ay, na, ay nakatayo dito sa Nasugbu, Batangas. Medyo malapit lang kung manggagaling po kayo sa Manila. <clears throat> Pagkababa lang po, malapit lang din po sa Tagaytay din po. Ayan. Kita niyo po ang napakaganda ng lugar na to. Hindi lang siya white sand. Maganda rin pag-stay sa mga bata at sa family. Yan. Enjoy na enjoy yung mga kids dito. Yan. Mm. Napagod kasi sila sa paglalaro at pagliligo dito sa beach tsaka sa pool. Yan. Ito po yung amenities niya. Maraming salamat po.